Bataa simbako ma unsa ko ba diya. Wala ba jud lain nilang kuan. Wala lain nilang mag kaatiman diya. Kuan.
Hello guys, good morning. Karon day guys. Si Inday ni ari daris kanang nay bagong opening karong adlaw nay sizzling house dari sa atbang sa munisipyo. So mani nay buy one take one nga kuan nga buy one take one nga milk tea guys. Unjag ilang order sa kuan ma barato ra. So daghan kasug tao ron kay kuan kaning naay opening. So multi, so way ko sinday kaan dani guys. Mao to ni nga rin mi dari. Kay dura man kadto guys atbang raman sa munisipyo ta nakapila na sa to ah hangan-hangan dagan sa kay orderon dani ni Zaron. Ay kuan kanang nai wa na pud ka kaaglami. So mo ni siyang order guys, baka ug kuan kanang naay kaklase pero i-take out na ni siya ah dani guys sabaw ra jud kay lain lagi ang gibati sa ang kuto-kuto.
A few moments later.
Hey guys, kanana ay di ka na dito sa kuan kanana ay dito sa bagong opening bitaw nga naay kananan diha sa kuan ba. Pag ako gahang gihigo pagkasulod sa sabaw sa baka kay kanana ay wa lagi mauli gahang dyan ano unsa man ni. Kaya guys, mag ilang adlaw na ni. Adi ka na nag entonces ko guys itong kuan kisa na kailangan ning kuan kanang na ay cloves na cloves ni nga kanang na ay tambo lagi ni kay si ma'am tudloan mi ni Dani nga kanang ay maazo lagi ko ning cloves kuno guys sa na i-search naman ninyo sa ganahan dani. Unja, nako i-testimony dani. Nay gabi di ay arang ka lain jud ang gibati guys, sakit agang nagpatanggam sa labad ang o unja kanang ay agang kuto-kuto mo kalit ra kog ka luod. Unja mura sa punga nga kanunay puno ba agang tiyan na ja wa ko kadyo ka libag bitag daghan mga siguro ni unja sa duha tupat lima.
Unsa mo na to guys. Ni kong Inday nga migda ang badaris ko anday. Ubos kay di jud na kaya mo sa kaskat ba. Kay lain jud mo kog sa dang anxiety bitaw ang ah. Diya mo to kanang pagka mga kanang matug na sila tanan. Ang ibati guys kay mura ko gi kuan gi pamugnaw nga mura ko nag-abot ang ginawa ba nga kay mura ka hang puno ang kuto-kuto. Diya mo to nagnahan ako ko Lord, tabangitan ko Lord nga kanang na maulian ko kay siguro mga launa ka pinang oras. Diya isa may ang tawgon ang nana kasi ang tawgon ron nga si Inday di man na pwede nang uh, kung ano mga gusto na ko magpa-emergency. Mato kanang kanang ko dani si Nidja kani kay mura mo pud kang hang karon mainom di ko guys kay murag balik na pud ang ibati kay nihigop man ang kog sabaw sa kanang ay baka. Naglugaw ra jud ko guys, sige ra kog lugaw kay basin og ano pa ko tunawin ba. So asa ning pakuanan, ininit tubig asa ning pa mura bitaw siya mag magyelo-yelo na dapit ang kuan kuan ininit. Ja kanang na ay moto nga dako jud tabang ni naho moto nagnahan na ko nga Lord nga magani kong kuhaon mo to siyang giingon ha jud i-surrender nimo tanan. Ag ang ag ang singot guys, grabe na jud kadagko ang nagkuanan siya nagkanang na kasi dito nako pangaso na kong tabang ja ang na kisa pa ang tugon ja sa mo taman si Bubol si Marjorie di mo dyan na makadaan na ako um, sang gikas Ginoo nga Ginoo tabangin taon ko ja ang singot ang nagkuan na. Unja ni sa una siguro gi kuan po ko sa kanang Holy Spirit ba sa Ginoo nga gi kuan po ko ni siya nga pagkuha to kanang kaning gloves lagi kaning kanang nay cloves ja mo ning kamang ko guys ang gikuha kuha ang kani kay tong mga three days ago na pud nagsige mo ko inom dani ja maghapon ning undang ko kay mahadlok po ko kay namagay nagtestimony po dani nga nag nagmukbang si Jan hospital si Jack kay nasubraan og kanang kadawon ijang dugo. High blood si Jack ba siya nagmukbang og ingani. So tanaw ko basin masubraan ba anja mo to nga wala ko ning kuan. Mao to ning kamang ko ang kuha jud ko og tulo ka buok nga liso na tulo tulo ka liso. Tulo ka liso anja. Balaghang si Ja ahang gi usap kay agha laging singot sa ahang
Kasing-kasing murag karabis tungod siguro to sa naganahon ako nga hospital ko kaysa kay mo bantay na ako unsa basta anxiety ka ba nagtato sa murag kasukaon nga basta wa jud ko kasabot nga ah jud mo na na Ginoo tanan ng mga sahan na jud mga jud pasaylo sa Ginoo nga. Pero guys, kada adlaw mo jud ko mga jud pasaylo sa ang mga sa sa Ginoo, pero kato nga time na ganahan na jud ko nga entonces na jud ko dito mo to ang gibutang sang dila ang giusap dahil tulo ka buok, tulo ka liso ja ning pijong jud ko unsa mo to nga pag usap na murag na feel na nga ang hanghang sa kuan ning ning down dari sa akong kuto-kuto ja kananay way tubig ay ang kato ra si ja jung giusap pa giusap ja bahalag hang ja mo to nga masag white flower nga ang hanghang si ja nga murag nanagan sa ang mga kuan ari nga nanagan hantod nga kanang nay naulian ko agang singot sa perting bugnawa ko among kwarto agang singot ang gipang trapo diya mo to ning puk-ong ko guys, ning lingkod ko nag kana sandig ko sa kuan, nagsandig ko sa unlan nga mura ko ma na nakaginawa na jud ko nga wa na jud si Jay nga kanang nag nag-abot agahang ginawa sa kanang nay sobra na akong puno lagi ang kuto-kuto diya mo to pagkatataad kay mo kag utot jud ni ni utot jud ko og da, kanang nag kanang daghan bitaw mura kog kalibangon nga mura jud utot na nigawas ang hangin jud gipaningot ko diya mo to nga nauliulian ko mo to nindong na pug C R dito ko naglingkod kay aron manggawas sa hangin. So kato day siguro guys murag panuto na panutan ang si Jan na hanginan ko. Na nakita ko day.
Secret.
Ito ko ba? Diya, mo to kanang na na ulian jud ko. Kani di nakatabang na sa tanan ng ibati nitong gabi na nga ang nang ko jud ko laing maduwan Ginoo ra jud. Diya. Yung buta ano. Baliw na kamera ron. Diya, mainom ta ko guys. Mo to sa kanang ah, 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 po ning testimony kay kanang basin og usa pud sa makatabang ninyo. Pwede ra ninyo i-search sa kuan kay kanang daghan jud sila ganing matambalan, matam, ma, makatambalan ni ang kaning kuan. Mga high blood, diabetes, ja para mga mga sa isa pa. Mga sakit. Mo nga nihigop ra man ko kan nagayon ako ang kuto guys, siguro siguro ko pa kanang karne guys. Ako guys, ang gusto ko kadto ni kaon kanin kay saba. Ano ko? Sa kana na ay di lagi ko magkuan, magkaon sa lagi og kanang di kita matunaw.
Nakabuntag. Mag, dapat kay maghumot adaan ba ni? Diya, dugangan na ni nini. So, mo to guys, ang ika isa lang sa kanang sa cloves. Usa ni ka kuan, mo ni bali two hundred siguro yung pag-order. Daghan kaadto siya. Makauli ko sa pamilya ko ko na taga-asa kay dani ja katupong pang kuan sa mata bitaw. Kay kanang dako jud ni siya tabang sa labi na kanang mga kuan kanang mga dis oras na sa gabi hindi ka kanang kuan ka. Sa mga constipated pwede ni si Jack pwede makuan. Pwede pwede nimo sa immune. Yan nila jud buhaton nimo guys. Murang uh, labuagi nini. Ja katulad niya kay halag itong gikaon. Dapat siya makuan ma lain jud ang kuto ko. Ang, ang plano ro adlaw kay mo naman ta kog doktor guys sa sa mga ipaminawan kay kuan ka na ay mahadlok na mo pud ko matog doktor na unahan sa naman ko ron ja. So sa naman ko herbal herbal. So guys, mga to isa sige kaon. Basig na po'y makakuan maka makatambag ng tambaw pero herbal sa alaman taron kay murag kaya pa man ni unahan. So ag naka kuan ha guys kani bitaw murag ko kay natin kay kani ang gums kay mag kuan lagi siya kanang mag sa akong sakit ja kanang bukan ta pagkawa anja narapi time nga kanang ngot ka sa kaadto nga adto nga pugngan. So kuan kanina ay bawa siguro ma daghan pag naingon nga tungod sa stress, tungod sa mga problema nga ginana mo lagi na sa tiguang na pud ta mo na siguro nga kuan. Pero kani kay jud ko dani nga nakatabang jud nila ang clove sa akong kuan. Yeah. Kana na ay bisan sa ang gums guys kay mo na ni ang gihimong pangmumog si Ja. Di man pud sa kajuhang. Sa suway lang jud mo.
Ay, Ginoo. Isod ni natin gibati. Ngayon lagi ko nga kuan Lord kanang kuan ito ang tawag tabang itong kuksit sa daghan pa ng problema dya. Daghan pa ra basag nanginahanglan na bisan pa sa kanang iyani ra ko guys kay bawo ko nga daghan pa jud nanginahanglan sa akong kuan nga di naman jud ko kuan kanang nay sila ang saan na naman kana na ang mga bataa ma ko ma unsa ko ba dya wala ba sila nilang kuan wala nilang mag kaatiman dya kuan pod kanang naay sila di na jud na mabuwag na ang mga bata kay hanang gisuwayan og istorya og kuan kanang naay unsa ka og among i kuan ihatod dito sa inyong kanang kamag-anak di man sila manugot. Maluoy ang pud ko guys kaya kinahanglan na total ang pud sila kuan natural naman na sa mga bata nga kanang nay nagud po kuan nga ingana ba mga bata nang karon. So maluoy pud ko nila guys. Nya kanang naay di pod guys ang power ang konsensya nga yun na bitaw nga diri magabon na sila na nalagko. So di pud ta makaingon nga basta-basta na pud natin laging i-surrender ng mga bata kay ah, napamahal na pud na nato kay dugay na pud na na how many years na pud lagi anja mo lagi na nga sus kung man ko nila magkuan guys kay ug ahong atudloan di man pud sila mang kuan di man na pud sila yung nga nagkag-istorya di man pud nun sila maningag. Kaya natural jud sila imong guidance. So mo na aho naman guys, aho naman nga madlok ko si makog ako ay ma ako ag makuan. Mo na ako na ning kamot jud ko sa ang kagalingon nga kanang maulian ko sa ang mga ipangbati unya wa di po ko kadto magpadas ang hinahuna guys kay ang hinahuna og makagawas og Des Mario Ginoo ikaw na naman say bala kay sa jud na sa ahong gikakuanan guys nga kanang nay kana bitong na kuan po ko kay mura ko na gisakitan po ko sa nitabo ni Ja nga napriso si Ja nga asay sa sa jud na sa mana stress po ko nga no nanay bata gani. So mo na nga mao jud na ang kakuanan nga ngano nga nitabo ni Ja na nga Wa man jud siya sa ng kuan. Bisan sa bisan guys, tanan ni siyang mga kamag-anak dito sa ilahang lugar sa katong nahitabuan dana nga na dito sa ginapasanginlan. Sa sila jud tanan moingon nga wa jud siya sa dana kay ang nahitabo dana gud kay na lisod lagi na tayo istorya diya kanay kanay lagi sila sa una pud kaya pangatambagan di lagi pud mo na nagtambag mo bitaw karon nga murag hapos ang gibasol-basol. May how many years na nga nakabalita naman sa nga siya gipasanginlan, wa, wa ni siya giatubang diya mo to niabot nag pila ka tuig. Mo na siya guys na mo nang nahitabo mo na usa pud sa akong gihinahuna nga kanang naay na mo na nahitabo nga wa wa pud na nahagidam wa pud na gi da expect wa ko nagdahom pud jud nga kanang may nana siya nga mapriso siya sa ang mga bata ang abot og time nga naana ang kaning duha. So lisod pud guys og kuan og kanang naay ang pasagdan uh, ako mga jud po'y nagkuan nila o sa time nga kanang naay gagmay pa sila na alam sila ng unja ug, ug karon nga kuan nanglan jud na ako kasi mo sa popo anak nila wa man sila lain. Murag ning ning, ning yelo na ang kuan niya. Murag ni <coughs> murag ning yelo na ang tubig, murag na sa ganganga. Suway mo dani sa mga naay mga gibang bati-bati kay lami jud siya noon. Pero adyaw lang pud pagpalabi. Ako guys, ug naa ra jud ko ibation nga kanang para karon nga mura ko kanang kailan natin nga sana sila padang on diya kasukaan ko. Diya kanunay ko mabusog, murag kanunay jud ko busog. So mo na nga mo inom ko, arang-arang pa ang gibati diya. Kanang naay mao na. So mao ra to guys. Mao ra to ang vlog karon. Salamat sa inyong way sawang pagsuporta. Bye bye. God bless.